Na area.
Ang vlogger dyan.
Oo.
Kaya may takbo mo yan!
Ba't tinawag niyo sa hulihan?
Ah, may kalambre.
Ah, yung pala tinitingnan. Baka may kalambre.
Pagka patawad niyo ba, bantay, walang problema. Ano sasangga ko? Di mo sabi kayo, seventy-two five.
seventy-two five.
Pwede ka yung magpaliwanag.
Mabibili niya pagka ako na. Wow, tama lang sa lima pa.
Lima po.
Wala.
Hindi daw ka rin kaya.
Kuha niyo fifty-six five.
Ay. Quality sa laki. Ayan. Mistisong bupalo. Mas magkano naman ang hiningi mo dito sa ganito kalaki? Ah, magandang araw mga Talongs T V. Nandito na ulit tayo ngayon sa Padre Garcia, Batangas. Ngayon po ay uh, unang Biyernes ng July. July four, twenty twenty-five. At tayo po ay mag-update ng mga pinipresyo ng mga binibenta mga bupalo at kalabaw dito. Napakarami na po dumating ngayon dito. Dumagsada ang mga bupalo at kalabaw. Kaya samahan niyo ako sa ating video dito sa Padre Garcia, Batangas. May nabili si sir dito nga kalabaw. Sir, ito po ay ano po, pang-alaga, pangkatay.
Pangkatay.
Ah, pangkatay na din. Saan po gagamitin ano?
Birthday yan.
Birthday han, ba? Maganda pala nga birthday at kalabaw ang pangkatay ni sir. Pangila?
forty-three ang bili, forty-three.
forty-three? Ah, forty-three daw ito nabili. Ayan. Pangkatay daw nabili sir, pang, pang birthday yan. Ayan, nabili. Good morning mga Talongs T V. Uh, area ng mga binibenta mga bupalo at kalabaw. Uh, July uh, four, twenty twenty-five. Napakarami na itong mga binibenta kalabaw dito ngayon. Dumagsa ng kalabaw sa Padre Garcia, Batangas. Ayan. Ayan. Boss, magandang umaga. May mga purong bupalo sa boss dito. Magkano itong malaking bupalo mong yan?
eighty-five.
eighty-five thousand, mabawasan. Ito naman medyo manipis-nipis sa katawan.
Parehas eighty-five.
Ah, para sa eighty-five ba? Ah, para ba to? Kahit medyo malaki itong isa. Ayan. Ah, babae pala ito. Mga bupalo. Ayan. Para sa eighty-five thousand, medyo manipis lang itong isang katawan. Ayan. Mga binibenta, mga dumalaga pa. Ayan. eighty-five thousand babawasan. Ayan. forty-five ang tawad ni kuya.
forty-five para.
forty-five ang tawad.
Are, ayoko din tayo magtagal.
Ay, ito, ito.
fifty-two.
fifty-two. Ito pala tinatawaran. fifty-two binibigay. forty-five ang tawad ni Bossing.
Binibigay ko, binibigay ko fifty-two. Magkano pa? Inyo sa sagad nyo na.
Ito yung dila.
Tatay, tatay, bumagay muna kayo. Ay, hindi mo mari ko eh.
Hmm, si Kuya. Natrato. Ah, bayaran na kahit hindi pa nagkakasundo. Ah, nabili na. Ah, nabili na. Ilan ang nabili?
Arla isang aray?
Ah, ito na lang isa. Limampu po ang bili nyo.
Hindi.
Magkano?
Ah, forty-five.
forty-five thousand. Ito ay nabili ng forty-five thousand ni Bossing. Ayan, binabayaran na. Mga mistiso lang po ito, no? Mistiso. Ayan, babayaran ni Bossing. forty-five thousand nabili na ito. Kuya Joel, kamusta? Mga pangkatay na ito? Ang lalaki. Pampasay. Kay Boss Rudy.
Mura, kalabo ngayon, mura.
Mura na kayo marami, ano? Dagsa ngayon, ano?
Sa kalabo, mura ng kalabo.
Mura ng kalabaw. Ayan, oh. Mga pangkatay na. Ah, puro malalaki pala ito eh. Mga magkano yung ganyan kalalaki naman? Partida sixty-five. Ayan. Ang lalaki mga kalabaw. Ang laki nito.
Biyahero nga niya.
Mm-mm. Yan. Ang lalaki mga kalabaw.
Panahon nga ng patimbang.
Mga nabili nito pangkatay na ng mga kalabaw. Ayan. Hilahin na.
Ito, ito pera, gumamara ng bili. Mura kalabo ngayon.
Ayan. Ayan. Mga nabili na. Pangkatay na. Boss, magandang umaga. Ah, ito pambenta o nabili? Pambenta. Magkano ang hinalaga itong bupalo mo?
Patong nga sixty-five.
Patong sa sixty-five thousand. Maganda naman ang katawan, ano? Saan galing ito? Ah, dito kasama ng kalabosing. Ah. Galing Bulacan. Yan. Patong sa sixty-five thousand. Maganda naman ang mga katawan. Yan. Binibenta pa ni Bossing. Maganda ng ano, pati yung tindigan niya, no? Oo. Mabait pati. Yan. Binibenta pa ni Bossing na patong sixty-five thousand. Purong bupalo. Yan, no?
Ah.
Na,
Saan nga ang dala?
San, ah, Bukal.
sa Bukal.
Tiyaong.
Tiaong Quezon. Pangkatay. Nabili na ito pangkatay.
Titinda, titinda.
Ah, pambenta daw ito.
Ginuguto.
Oo. Goto. Magkano nabili?
twenty-three uno.
twenty-three uno. Pang goto daw.
eighty, eighty, eighty.
eighty daw estimated sa katay.
Talaga eighty, twenty-four.
twenty. Bata, nabili ito.
Sintahan may guy.
Ah, dagsa ng kalabaw ngayon.
two forty-five.
Ito, forty-five thousand daw ito nabili. Pang-alaga. Ayan, taba.
two forty-five ang kuha.
Dumalaga. forty-five thousand na nabili ito. Dumalaga pa. Taba eh.
Talaw!
Ayan, nabili na ni Bossing. Pang-alaga. Ayan. Nabili na ito. Saan ko yan dala nitong buwan nyo? Saan ang dala?
Saan ang dala na rin, kuya?
Ay, ito pala babayaran.
Sariaya.
Sariaya. Ah, pang...
forty-five ang kuha.
Ah. Sa, yan, may mga mistiso si boss na mga bupalong binibenta dito. Magkano mga ganyan bupalo mo?
Sa fifty. Patong sa fifty daw ito. Magaganda mga ano, matataba naman siya. Mga saan galing ito? Quezon? Mga mistiso, mga bupalong Quezon. Patong sa fifty.
Yo, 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 pangararo.
Ayan.
Yo, are.
<laughs> May binibenta si Kuya dito.
Ikaw, ikaw usap po daw.
Pang-araw daw. Ayan o.
Tama, dose, o pira.
Alay, bangko na ninyo yung pira.
O, tama ng dose diyan, o pira.
<laughs> dose ang tawad daw.
Ah, dose, luluwagan ako yung
dose daw hinibili ito.
Ah, dose, o pira.
O, trese.
trese daw.
Dose.
Nakahug na ako na kayo.
Trese, masamang numero yaw, lungkaw.
<laughs>
Uwi na kayo.
Dose.
dose ang tawad, trese binibigay.
Uwi na kayo.
Ayan o. Parang bagong walay.
Ah, dose, ah.
Hindi, matagal ang walay daw.
Ah, matagal ng walay yan?
Matagal na.
Ah, dose.
Ah.
Alak ng biyanan ko ito ay.
<laughs> Yan o.
Ah, dose.
Binibenta pa ng trese daw. Binibigay. May mga mistis. Mga mistiso na nga ito mga to, no? Mistiso. May mistiso mga kalabaw si boss dito binibenta.
Videohan mo na lang ang mga tinapay.
<laughs> Magkano ang presyo?
Videohan mo
fifty-eight ito. Tapos yung isa.
Ito po, babawasan.
ang mga tinapay ikaw.
Pitong po, babawasan daw ito. Ayan, ang mga malaki. Ito na may malaki ng katawan. Ito medyo manipis-nipis. Mga pangalaga pa.
Ah, mga tinapay ikaw.
Mga binibenta pa. Galing Bicol?
Galing Bicol.
Bicol. Binibenta pa na bossing. Yan may mga mistisong mga kalabaw si boss dito Bupalo. Ano to bossing yung ano niya? Sakit sa balat?
Iyan sa pundo ni ni anak eh.
Ah, ganyan talaga siya. Inborn naman pala ito. Oo. Titignan ko yung sabi ko yung balat niya parang medyo may...
Dalawang kalabaw, may isang itim at puti.
Ah, ay, naghalo.
Doon naghalo.
Ah, naghalo yung katawan niya. Ano siya, kumbaga agaw sa araw din, yung anak sa araw, yun. Puti-puti kaya pala puti yung ibang katawan niya.
Anak ara.
Oo.
<laughs> Ari sixty-five babawasan.
Magkano na ang presyo niya? sixty-five babawasan. Tapos ito po.
Ari seventy-three babawasan.
seventy-three babawasan. Tapos po itong ito, may itong, itong po.
Pababa pitong po itaw isang
Bawas seventy. Yan, ito naman puro.
panay puro yan.
Oo. Ah, ito puro din pala ito. Oo. Yan yung mga binibenta pa nila bossing ito.
Mga binibig.
Oo, yung mga purong bupalo daw ito, mga binibenta pa.
Wala pa akong ipitaas.
Wala pa nga ngipin yung taas, ano? Hindi pa nasibol.
Ayaw, piyaw.
Bago na ubusan.
<laughs> Wala pa rin ngipin yung itaas. <laughs> Hmm.
Babago na ubusan.
Batido na to. Gagamit. Aaryahin. Tinitesting kung maalam talaga.
Maaari pa kinabangan ang una, maaari pa kinabangan ang huli.
Hmm. Magagamit daw ang huli at una. Ayan. Titingnan nila itong kalabaw na ito.
Mahigit na limampu daw ito. Hindi abot sa tawad. Bawas sa limampu ang tawad. Mahigit na limampu naman daw ang gusto dito.
Mamay!
Ayan o.
Magaling galing kasi sa bibili ko na yun.
Halika. Ari na nga aking kaya, pag napatabanan niyo, sigurado rin kikita.
Sigurado na eh.
Kailangan niyo sihan. Gari nakakatawa. Bawasay?
Nakakabili na.
Tatawad ako ng kaya.
Sige, magkano?
Bawasan ako sa limang pao.
Hindi kasama daw.
Para madali na.
Bawas sa limampu.
Bibigyan sa'yo fifty-seven five.
Ay, hindi kaya.
How?
Hindi kaya.
Kung kulang pera nyo, dalhin niya.
Hindi kaya daw.
Aba, eh, mahirap pa yun.
Wow. Baka may balo sa inyo. Kaya ako.
<laughs> fifty-seven five ang halaga.
Ari, ari, kaya, kaya lang na tawanan ng iyo yan.
Bawas sa limampu ang tawad.
Oh, ay sabi ko din kay mamay, ay pag hindi na katawan, maaari ng huli, maaari pa rin na ha.
Ay, wow. Baka hindi na lang natin ka. Tatay, baka walang tao sa kampo.
Ah!
<laughs> Ayan.
Wow. Ako naman bibili niya pagka ako na eh.
Wow.
Tama lang sa lima pao.
Limampu.
Wala.
Hindi daw ka rin kaya.
Kung kaya nyo, fifty-six five.
Ah, okay.
Magkano tawad?
Sarado limampu.
Tatay.
Hindi daw kakayanin.
Hindi kakayanin. Ah, gusto ko makita tayo pare-pares makabili ng
Lilipat na rin, kuya.
Ayan o. Nagkasundo din kayo? Magkano?
five four.
fifty-four thousand. Ay, nabili na rin pala ito. Ayan.
Okay, palili na.
Panggagamit sa bukid.
Ako magkadali na, di na, di na.
Ayan.
Yan, yan, dan. Tatay, doon ka dumaan.
Na, nakuha din.
Ay, sasama lang ako din.
fifty-four po.
Fifty.
Oo, oh, nakuha na rin po.
Gagamitin ni tatay sa kwan, doon sa bukay, doon sa
Sa huli, yung huli.
Oo.
bundok.
Ah.
Gawa ng mga kapko doon eh, walang kwan.
<laughs> Wala na.
Wala, wala masasakyan.
Walang mga sakay mga sundalo dahil sa Iran.
Ah. Ayan. Tinadaan doon na dala na nila.
Ay, ayos lang naman talaga.
Oo. Tama lang naman presyo.
Hindi, hindi, sabi ko,
Ba?
kaysa bibili ka noon, ha?
Oo.
Ay, taon.
Taon.
Ay, aray, pagka ginagaling-galing ka, pagka milamuti kinini, pwede mo bibili.
Oo, siya nga po. Pwede pati patatabay yun. Ba't daw patatabay no?
Oo, ayun na nga, ayun lang, tutulbo pa.
Kahit hindi nyo magamit, patabay nyo lang eh.
Oo, ayos lang, ayun.
Kikita. Ciao po kayo.
Santo Tomas.
Asa to, Tomas? Ah, sila sir.
Clara.
Oh. Yan sila sir. Nakabili naman ng kalabaw.
Tao, pagkwento niya.
Interesting. Kumalang. Aariyahin. Sadya nagagamit at kapala ng ano eh. Ah.
Ay, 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 makasakay ha, wala akong makasakay.
Na-area.
Ah, vlogger yan.
Oo.
Kaya ba't ako mamaya? Baw, baw, baw.
Ba't kuya sa huli? Ah. Ba't inaano niyo sa huli yan?
Ah, may kalambre.
Ah, yung pala tinitingnan baka may kalambre. Yung pala pagtingin baka may kalambre.
Ay, ano na, baka may ganun pala. Oh, basaw. Mabubulong ko yung kung sila ninyo.
Ah, lang kalambre. Hey!
Baka may kalambre.
Ay talaga, ay, gagawin ko ninyo.
Ay, ay, ngipin ka ko ay.
Alay. Ay, no. Hindi mo business out.
Ah.
Mga mga panggatay.
Pag, pag, gamit na gamit nga kita ngayon.
Pagong niya.
Kalyado na eh. Sadyang gamit na gamit.
Ayaw.
Ayan.
Op, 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 op. Di ba gusto mo gusto?
Ay, makina, makina, ay, ay.
Sadyang batido na. Kapal na ng ano.
Ay,
Ay, busay.
Ay, boss.
Pangararaw.
Pangararo. Tinitingnan maiging labosing at panggamit. Tinitingnan ko may kalambre daw.
talaga hindi kayo makukulama.
Ang ibig sabihin po ng kalambre ay namimilay.
Hindi kayo mag... Matawad yung babaytay, walang problema. Ano masasangga ko? Di magsabi kayo. seventy-two five. Pwede kayo magpaliwanag.
seventy-two five.
Hindi. Oh. Maray ko naman ang inyaw. Oh.
Hindi magsabi ko na inyo kaya. Yun may presyo lang naman, no?
Magkano naman ang ating kasalay?
Presyo lang.
Mamaya daw.
Inyaw. Ay, kung bibigay ko sa inyong babaytay, ay...
Yan, mamaya-maya daw. Tingnan kung may kalambre.
Pwede naman kayo magpaliwanag.
Pwede ko kayo magpaliwanag.
Sabi niyo kahit kung magkano nyo kaya. Kung layo kaya tawad.
Pag mataas, sobrang taas ang halaga yan.
Ay, buwasan ninyo ng dalawang libo kahit hindi nyo kayo natawad.
Mag, magka, magkano kayo nilaga, ma?
Oh. Oh.
Madami kitang kalaban, kalaban lahat yan.
Ah, siya,
Magkano ang inyong kaya?
<laughs>
ah, listo kaya, listo.
Hindi, basta sabi. Ah, dami, nakabogado.
Mga kalaban yan, yan nakatingin na yan.
Ah, ay, siya kayo.
Mamaya na.
Ha? Sa dami ng abogado eh. Eh, sabi ng eh, huwag kayong matakot sa halaga, sa kasama kayo matakot.
Matakot ko sa magnanakaw.
Ah.
How?
Sana daw tatawad.
Ang magnanakaw ay galit sa kapwa magnanakaw.
Ay, ako ang may-ari na rin. Akin yung kalabaw. Huwag na kayo tatakaw. Kung matakot ko sa inyo kasama, huwag sa halaga.
Hmm.
seventy-one five ho, babawasan.
Yun may presyo lang.
Presyo lang man ho. Eh, kaya ba?
Huwag kayo matakot sa halaga.
Ay, tumakbo na yung dalawa. Ay, madami doon nakatingin. Ay, kalabawan ito eh. Wow. Eh, sarili ng mga hayop ay gusto na sarili kong hayaw. Isang salo natin talaga yan. Dito ko yung bigaya ko.
Huwag na kita.
Ay, ay, ay,
Ayaw, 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 ayaw. Ay, wala akong bayad ng rin
Wala Biyak lang na rin ang bibig.
oh, pinako ito dahil hindi na ni pa, hindi na rin pangayaw.
May pa, may kalambre nga.
Oh, wow. Ay, Ah, wala mo ang problema eh. Hindi naman mo pinayat na rin may oh, hindi pa rin ako.
Hindi, hindi mo pinayaw.
Hindi ako kumain, pumunta ng pride. Hindi mo na, malayo na akong lakad, malayo na akong lakad. No?
Laking uh, bupalo si boss dito. Ang laki eh. Grabe ang katawan, oh. Solid. Ang laki. Ganda na katawan na yun. Quality sa laki. Ayan. Mestisong bupalo. Mas magkano naman ang hiningi mo dito sa ganito kalaki?
one twenty.
one hundred twenty. Laki eh. Ayan. Pati ang batok niya eh. Ito kayo nagagamit na? Nagagamit? Ah, nagagamit niya. Dapat eh. one hundred twenty daw ang hiningi dito sa kalabaw. Bupalo.